Mga anak ni Mylene Dizon, sino-sino sila? Sa kabila ng kinang ng kamera at kasikatan, nananatiling sentro ng mundo ni Mylene Dizon ang kanyang dalawang anak na lalaki, sina Tomas at Lucas Miguel Paraiso, ang bunga ng pagmamahalan nila noon ni Paolo Paraiso. Noong April 22, 2009, isinilang ni Mylene ang kanilang pangalawang anak na si Lucas Miguel sa isang ospital sa Chicago, Illinois. Pinili nila ni Paolo ang pangalang Lucas na nangangahulugang liwanag. Bago si Lucas, ipinanganak ang panganay nilang anak na si Tomas na naging saksi sa tagumpay ni Mylene bilang aktres. Sa isang makasaysayang gabi, kasama ni Mylene si Tomas upang tanggapin ang unang Urian Award ni Mylene at mula noon ay tinawag niya itong kanyang lucky charm. Magkatuwang sila sa co-parenting para kay Tomas at Lucas na kapwa naging best man pa sa kasal ni Paolo sa kanyang longtime girlfriend si Jessica Santo Domingo. Sa isang panayam, ibinahagi ni Mylene ang kanyang matibay na paninindigan bilang isang disciplinarian na ina. Anya, wala siyang balak mag-iwan ng mana o ari-arian sa kanyang mga anak. Mas mahalaga raw para sa kanya na turuan silang mamuhay na may disiplina, dangal at talino sa pagharap sa hamon ng buhay.